O paano natin gugupitan to?
Aba, edi sabay-sabay silang lahat.
Sabay-sabay?
Ayun! O, sige. Alam mo, Tirso, dapat imagbarbero ka. Tigilan mo na yung pag-aahente ng kung ano-ano.
Palagay ko, ayoko na maging ahente.
Abay, dapat. Abay, barbero naman talaga tayo eh. Lahi natin ang pagbabarbero. Sa simula pa lang, yung mga ninuno natin, barbero na. Pati apelyido natin, Barbers. Yan nga si Secretary Robert Barbers, kamag-anak daw natin.
Balita ko nga, nagugupit din yun eh.
Oo.
Iba nga lang ang ginugupitan. Kasamaan ng mga kriminal.
<laughs> Sip-sip.
Kaya mula ngayon, barbero na propesyon ko.
At saka, bukas natin uumpisahan.
Si Barbers?
Hindi, ang propesyon mo. Ano namang ginagawa mo diyan?
Nagpa-practice lang.
Ay, magaling. Eh, first day natin ngayon.
Boyong, kinakabahan pa rin ako eh. Baka walang magpagupit sa atin.
Pambihira naman, ari eh. Ari, alalahanin mo, Tirsa. Lahat ng buhok nahaba. Kaya hindi tayo mawawalan ng customer.
Sa bagay. Boyong, may bisita ka yata.
Ano bang bisita? Ay, kahaba ng buhok ng mga yan eh.
Ang dami naman.
Abay, customer yan.
Ha?
Oo.
Aba, tignan mo, ang swerte naman. O, paano natin gupitan yan?
Huh. Aba, ay magpapagupit ba kayong lahat?
Oo! Mang Boyong, unahin niyo na po ako dahil may lakad pa po ako eh.
Halika.
Ako rin, Mang Boyong, unahin niyo na ako. Magtatrabaho pa ako eh.
Halika na.
Oo.
Hindi, hindi. May lakad pa rin ako eh. Unahin niyo na ho ako. Ako na ho, Mang
Halika na, sige.
Oo.
Boyong. May niluluto pa ako sa bahay eh.
Halika na muna.
Hindi, hindi
Oo, sige.
Hindi, usapan niyo yan.
pwede. Teka, unahin niyo na ako.
Ako mauna eh, di ba?
Teka!
Eh, teka, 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 teka.
Una ako eh.
O, paano natin gugupitan to?
Aba, edi sabay-sabay silang lahat.
Sabay-sabay?
Ayun! Ayos!
O, sige.
Pinsan, paano na to? Paano na yung pambayad natin sa ospital? Saan tayo kukuha?
Ano ko? Pinsan, relax lang. Alamin mo na lahat ng katanungan ay may kasagutan.
Eh, anong sagot sa saan tayo kukuha ng pambayad?
Are, win, beat the champion, win 10,000. Ah.
Ah, lalaban ka sa champion? Diyan sa Smoking Bulldog na yan? Paano ka mananalo?
Aba, hindi naman ako kailangan lumaban diyan para manalo ng 10,000.
Ay, sino lalaban?
Ikaw?
Pinsan, walang katakot-takot. Laban ako!
Yan! Yan ang gusto ko sa iyo, pinsan.
Tama yun. At ngayon pa lang, isipin mo na nasa kamay na natin ang 10,000.
<laughs> That's the spirit. Positive thinking. <laughs> Tayo na.
Mga ladies and gentlemen, ang ating kampiyon, palakpakan natin, Smokey Bulldog! At ang kanyang makakalaban ay ang number 16!
Naku, <laughs> ba't lumaki yan?
Pasok! Pasok!
Ayoko na, ayoko na. Eh, waterfall lang pala nakita natin eh.
Teka muna. Alalahanin mo tayo may layunin para sa ating lola. Kaya, laksan mo ang loob mo. Sige, labanan mo.
Teka, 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 teka. Teka, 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 teka.
Huwag nang teka-teka pa.
Teka, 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 teka.
Sige na.
Alam niyo na ruling sa boxing? Ha? No hitting below the belt. No elbowing. No headbutting. Ha? Kung naiihi kayo, huwag dito. Ando na siya. Ha? Okay. Oy! Pag sinabi ko break, teka muna! Ano ba? Awat! Awat! Awat muna! Awat! Hoy! Ay! Sandali! Sandali! Hoy! Ay! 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 Time! Time! Teka muna! Ano? Oh, sige, dito kayo. Oh, position. Ulitin ko. No hitting below the belt. No elbowing. No headbutting. Pag sinabi kong break... Ay! Bakit ako hindi naman ako kalaban mo?
Pinsan, nakakaingit naman talaga yung mga taga-beauty parlor eh. Mas malaking kinikita sa ating mga barbero.
Alam mo, Insan, isa lang naman tayo dyan eh.
Yan. Parlor. Nangangailangan ng hairdresser.
Ay di mag-apply agad tayo.
Eh, paano tayo tatanggapin doon?
Parinig ka, parinig ka. Are. Are, gamitin natin ang mga wig at saka costume ni Lola. Are, oh. Ayan, oh.
Oo nga, no.
Are, ayan, are sa akin.
<laughs> Akin to, akin to. <laughs> Yan, akin to. <laughs> Yan.
Ay, hindi man pwede yan. Pang hold up yan, eh. Are, are.
Ay, ay,
Are yung suit mo. Ayan, ayan. Ayan pa, oh. Ay, hindi naman dyan yan. Sa ibaba yan. Hindi naman pwede sa taas. Ayan.
Ay, ito. Akin to, akin to.
Tingnan ko kung bagay are sa iyo.
Oo.
Nako, ay, para naman si Buhilda ka dyan eh.
Okay.
Ano ba meron din eh?
Ito.
Are, are, are. Gloves. Ayan. Ayan. Sige.
Riza, andito na kami ni Jeffrey.
Ivy?
Riza! Miss na kita.
Miss na kita.
Hello. Nakita na naman ang dalawang mag-best friend.
Hi!
Alam mo, Riz, hindi ko nga alam kung sino mas mahal mo. Itong best friend mo o ako, yung boyfriend mo.
Ikaw naman.
Siyempre both, di ba? Eh, iba't ibang klase naman ng pagmamahal.
Diba?
Okay.
O ano na, saan ba lakad natin?
Oh.
Uy, may bagong Japanese restaurant. Diyan lang sa Green Hills.
Oh!
Tara!
Oh, tara na. Let's go.
<laughs> Tara na!
Let's go.
Ops, ops, ops. Risa, excuse me. Di ba sabi ng mami mo, kailangan mo raw mag-expect ng applicant?
Ano ba? Eh, nakakainis ka talaga. Wala namang applicants, no?
Wala naman eh.
And besides, saan ba nagpa-advertise si Mami?
Eh, di sa dyaryo.
Andito na kami.
Nandito na kami. <laughs>
Dito na nga.
Hi! Ano nga palang pangalan niyo?
Ako nga pala si Tirso at siya si Boyong.
Please, please, please. <laughs> Old names namin yon, Baduy yon. Now you can call me Vicky and you can call her Trisha.
Anyway, mga hairdressers ba talaga kayo?
Of course.
Experience na ba kayo?
Sure.
Sure?
Mm-hmm.
O ano naman ang mga specialties ninyo?
All the way. Oh.
Okay, good.
<laughs>
O ano, tanggap na kayo at pwede na kayo mag-umpisa, okay?
Thank you, thank you, thank you, everybody.
Tara na. O ikaw ah, yan nakapili na ako ng mabilis ha.
Thank you, thank you, thank you.
Tara na, bye!
<laughs> Bye. <laughs> Bye.
Ma'am, hiramin ko yung barber mo mamaya, ah.
Oh, ay, funny, Pachupaka.
Pachupaka. Ang cute niya, no?
Uy, cute. Oh, cute. <laughs> Nakakatakot.
Kakatakot. Oh.
Mm.
Meron kang isa-service, manicure at pedicure. Halika na.
Oh. Si Dory.
Vicky, ano ba? Sabi sa'yo may customer eh.
Pwede ba si Chacha na lang muna?
Wala si Chacha.
Si Happy?
Wala rin inutusan ko.
Oh, sige, susunod na ako. Tapusin ko lang to.
O sige, bilisan mo, please lang. Doktora, lalabas na ang mag-aasikaso sa'yo. Magaling ang baklang yon, si Vicky.
Si Vicky?
Ah, hindi mo nga siya kilala dahil matagal ka nang hindi napupunta dito. Pero nakakatiyak ako, magugustuhan mo siya. Sandali lang ha.
Okay, Mommy Claire. Thank you.
Okay.
I can show you na na ni a whole new place to be.
Ikaw ba si Vicky?
Oo.
Ako si Doktora Dory.
Oo, kilala na kita eh.
Kilala mo ako?
Nasabi na ni Mami Claire ang pangalan mo.
Ah, okay. Bakit may takip ang mukha mo? Para kang babaeng taga Middle East.
Idol ko si Sarah Balabagan. At saka ako mismo, galing ako sa Middle East.
<laughs>
Ang tagal-tagal ko nga dun eh. Kaya nga, pati culture nila, nakuha ko na. Ikaw, may boyfriend ka na? Pasensya ka na kung garapal ako magtanong. Usyosa lang ako eh.
Okay lang yan. Actually, wala pa.
Wala pa?
Wala pa.
Pero ang daming nanliligaw sa'yo. Meron diyang general, meron diyang Batanggenyong may bigote.
Paano mo naman nalaman yun?
Eh kasi mahilig kami manghula sa Middle East. Hobby namin yon. <laughs> Doon sa dalawang nanliligaw sa'yo, sinong mas lamang?
Actually, yung apo ng pasyente ko.
Ha? <laughs> Siguro yung pangalan niya nag-uumpisa sa letter B. Di ba?
Paano mo naman nalaman yun?
As I said, manghuhula kami. <laughs> Gwapo ba siya?
Gwapo? Hindi. Aray!
Ay.
Dahan-dahan naman.
Sorry. Sorry ha.
Ay, nako. Pero actually, simpatiko siya.
Simpatiko? <laughs> I feel pretty.
Oo.
Thank you, Vicky.
Thank you din. Oh, muntik na ako dun eh.
Cheka.
Hi!
Uy, ganda naman.
Hello, everybody!
Andito ka na pala.
Oh, day, naku, ang swerte ko ngayong araw na ito. Alam ba yung hinome service ko? Ang laki-laki ng tip.
Ay, nako, si Mr. De Guzman. Talagang malaking magtip yon.
Oo, noon yon. Pero ngayon nakita nilang mas mukha kang Miss Piggy, sa akin ay binigay.
Hoy, hindi ako Miss Piggy! Ikaw, ikaw!
Ano ka? Ano? Ano kemo? Ano kemo? Kemo? Kemo?
Hoy!
Oy!
Huwag niyong aawayin itong kapatid ko.
Ilego mo nga lang sa akin eh.
Baka makita niyong hinahanap niyo, ha?
Ay, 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 ay. Huwag na huwag niyo kami hahamunin.
Ma, tingnan mo nga sila, nag-aaway-away sila. Siguro dapat gumawa tayo ng paraan. Halimbawa, mag-outing tayo para naman magkaroon ng camaraderie at magsama-sama at magkabuklod-buklod tayong lahat, hindi ba't na mawala yung away na ganyan?
Aba, anak, mukha yatang talagang natututo ka na tungkol sa ating negosyo. Gusto ko yan. Maganda yung idea mong yan.
Siyempre.
Ahoy! Announcement! Announcement!
Bruha! Oh, talaga, di ba?
Hoy! Ano ba? Makinig nga kayo dyan!
Ganda-ganda mo talaga, Ineng. Pwede, pwede ka maging artista. Papakilala ko sa mga producers na kilala ko. China mo na. Beauty mo nakakaloka.
Oy, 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 etching ng etching. Lagi naman yan sinasabi mo sa lahat ng customer mo para lang bigyan ka ng malaking tip, no?
Hoy, tigilan mo ko ha. Huwag ka makikinig sa kanya. Ingit lang yan.
Anong tigilan ko? Ang bata-bata ko, patitigilin mo ko?
Eh, Vicky, may kilala ka bang nagba-bust lift?
Bakit?
Eh, kasi ibig ko magpa-bust lift eh.
Wow! Ay, okay naman yan, ah.
Hindi eh. Hindi ako kontento. Tignan mo.
Yes.
Bakla ka! Bakit mo pinakialaman ang makeup kit ko? Ang tanda-tanda mo na, nakikialam ka pa.
Anong pinakialaman? Bakit? Wala ba ako niyan? Meron. Oh, ito, sampal ko ito sa mukha mo.
Tigil! Tama na yan!
Ito kasi masyadong pakialamere.
Meron ka pang inaasikaso doon. Sige na!
Sus! Tanda-tanda mo na, nakikipag-away ka pa sa bata. Uy.
Bakla, meron kang home service.
Eh, siya naman.
Kay Mr. Sandoval, hanapin mo si Fiona.
Oh, sige. Oh, kayo nang bahala dyan sa kanan tip ko, ha? Sige.
Sino ka?
Nandyan ba si Fiona?
Nasa loob. Bakit?
Ako yung tinawag niya mag-service.
Ikaw ba? Pasok ka. Boss, nandito na yung magsiservice kay Fiona.
Hintayin mo ako dyan. Ako na mag-atid sa'yo sa taas. Sandali!
Parang namumukhaan kita. Have we met? O nakita na tayo somewhere?
Excuse me, pero hindi pa.